Pagiging accessible. Home. One UI Home. App screen. Pahina 2. Hanapin. Jishua dagdag. WhatsApp. Laughing Sound. Audio Lab. Lookout. Voice Changer. Recorder. CC. CC. Action menu entrance. Mensahe. Text box.
Okay na. Tuloy tayo.
Action entrance. Mensahe. Text box.
Tayo.
OK. CC. Action menu entrance. Mensahe. Text box. Mensahe. Text box. 4:40 p.m.
Ano ba yan? Ayusin ko lang.
Showing English, Philippines, QWERTY, Enye, keyboard. Action menu entrance. cccca.com. Tits. More. cccca.com. Back icon. Action menu, back icon. CC. Mga chat selected. Angel Princess walang anuman. Nena hala, higala. CC. Right imang. cccca.com nako, ang galing naman. Sige. CC. Mensahe, text box.
Teka.
Okay. Handa ka na ba sa mga nakakatawang kwento ng mga palpak na sandali? Sige, heto na. Isang araw, naglalakad ako sa mall. Isip-isip ko kung ano bang bibilhin ko. Bigla akong nakita ng isang kakilala. "Uy, sisi," tawag niya. "Ano ginagawa mo rito?" "Ah, nag-iisip lang ako kung ano ang bibilhin ko," sagot ko. "Siguro bibili na lang ako ng bagong sapatos." "Ah, ganun ba? Ako rin, naghahanap din ako ng sapatos," sabi niya. "Pero ang problema, ang laki ng paa ko kaya mahirap maghanap." Tumawa ako.
Naku, edi mag-order ka na lang online. Sagot ko. Ay, nga pala. Bakit hindi ko naisip yon? Sabi niya. Tapos, bigla akong nakaramdam ng isang kakaibang pakiramdam. Parang may nakatingin sa akin. Nilingon ko at nakita ko ang isang babae na nakatingin sa akin ng masama. Uy, nakikita mo ba yan? Bulong ko sa kaibigan ko. Parang galit yung babae sa atin. Ha? Bakit naman? Tanong niya. Ewan ko, pero nakatingin siya ng masama sa atin, sagot ko. Nagpatuloy na kami sa paglalakad. Pero habang naglalakad kami, hindi mawala-wala ang tingin ng babae sa amin. Uy, sisi, bulong ng kaibigan ko. Alam mo ba kung bakit galit yung babae? Ewan ko, bakit? Tanong ko. Kasi, nag-uusap tayo ng malakas, tapos nakakainis yung mga pinag-uusapan natin, sagot niya. Parang ang corny ng mga pinag-uusapan natin. Napaisip ako. Nga pala, ang corny nga ng mga pinag-uusapan namin. Kaya, humingi kami ng tawad sa babae at nagpatuloy na kami sa paglalakad. Nakakatawa, di ba? Ang corny pala namin ng kaibigan ko. Pero okay lang, at least nakakatawa. Gusto mo ba ng isa pang kwento? Sige, sige. Handa na ako sa hamon. 10 nakakatawang kwento para sa'yo. Heto na. 10 nakakatawang kwento. Isa, ang palpak na pag-order. Isang araw, nagutom ako kaya nag-order ako ng pizza online. Excited na ako kasi ang sarap ng pizza na iyon. Pero nang dumating na ang delivery, nagulat ako. Imbes na pizza, isang malaking kahon ng fries ang dumating. Tinawagan ko agad ang delivery service at nagreklamo. Bakit po fries ang dumating? Pizza po ang in-order ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po yata sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Excited na naman ako. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng chicken wings. Naku, ano ba yan? Reklamo ko. Pizza po ang in-order ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng spaghetti. Ay, naku. Ano ba yan? Sigaw ko. Pizza po ang in-order ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napailing na lang ako.
Sige na nga, pero sana naman pizza na ang dumating, sabi ko. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng pizza. Sa wakas, sigaw ko. Pizza na ang dumating. Pero nang buksan ko ang kahon, nagulat ako. Imbes na pizza, isang malaking kahon ng fries ang nasa loob. Ano ba iyan? Sigaw ko. Fries na naman? Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng chicken wings. Naku, ano ba yan? Reklamo ko. Pizza po ang inorder ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng spaghetti. Ay, naku. Ano ba yan? Sigaw ko. Pizza po ang inorder ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napailing na lang ako. Sige na nga, pero sana naman pizza na ang dumating, sabi ko. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng pizza. Sa wakas, sigaw ko. Pizza na ang dumating. Pero nang buksan ko ang kahon, nagulat ako. Imbes na pizza, isang malaking kahon ng fries ang nasa loob. Ano ba iyan? Sigaw ko. Fries na naman? Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng chicken wings. Naku, ano ba yan? Reklamo ko. Pizza po ang inorder ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng spaghetti. Ay, naku. Ano ba yan? Sigaw ko. Pizza po ang inorder ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napailing na lang ako. Sige na nga, pero sana naman pizza na ang dumating, sabi ko. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng pizza. Sa wakas, sigaw ko. Pizza na ang dumating. Pero nang buksan ko ang kahon, nagulat ako. Imbes na pizza, isang malaking kahon ng fries ang nasa loob. Ano ba yan?
Sigaw ko. Fries na naman? Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng chicken wings. Naku, ano ba yan? Reklamo ko. Pizza po ang inorder ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng spaghetti. Ay, naku. Ano ba yan? Sigaw ko. Pizza po ang inorder ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napailing na lang ako. Sige na nga, pero sana naman pizza na ang dumating, sabi ko. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng pizza. Sa wakas, sigaw ko. Pizza na ang dumating. Pero nang buksan ko ang kahon, nagulat ako. Imbes na pizza, isang malaking kahon ng fries ang nasa loob. Ano ba yan? Sigaw ko. Fries na naman? Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery.
4:50 p.m.
At ano naman ang dumating? Isang kahon ng chicken wings. Naku, ano ba yan? Reklamo ko. Pizza po ang inorder ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng spaghetti. Ay, naku. Ano ba yan? Sigaw ko. Pizza po ang inorder ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napailing na lang ako. Sige na nga, pero sana naman pizza na ang dumating, sabi ko. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng pizza. Sa wakas, sigaw ko. Pizza na ang dumating. Pero nang buksan ko ang kahon, nagulat ako. Imbes na pizza, isang malaking kahon ng fries ang nasa loob. Ano ba yan? Sigaw ko. Fries na naman? Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating?
Isang kahon ng chicken wings. Naku, ano ba yan? Reklamo ko. Pizza po ang in-order ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng spaghetti. Ay, naku. Ano ba yan? Sigaw ko. Pizza po ang in-order ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napailing na lang ako. Sige na nga, pero sana naman pizza na ang dumating, sabi ko. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng pizza. Sa wakas, sigaw ko. Pizza na ang dumating. Pero nang buksan ko ang kahon, nagulat ako. Imbes na pizza, isang malaking kahon ng fries ang nasa loob. Ano ba yan? Sigaw ko. Fries na naman? Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng chicken wings. Naku, ano ba yan? Reklamo ko. Pizza po ang in-order ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng spaghetti. Ay, naku. Ano ba yan? Sigaw ko. Pizza po ang in-order ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napailing na lang ako. Sige na nga, pero sana naman pizza na ang dumating, sabi ko. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng pizza. Sa wakas, sigaw ko. Pizza na ang dumating. Pero nang buksan ko ang kahon, nagulat ako. Imbes na pizza, isang malaking kahon ng fries ang nasa loob. Ano ba yan? Sigaw ko. Fries na naman? Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko. Pero sana naman pizza na ang dumating. Pero ilang sandali lang, dumating na naman ang delivery. At ano naman ang dumating? Isang kahon ng chicken wings. Naku, ano ba yan? Reklamo ko. Pizza po ang in-order ko. Pasensya na po, ma'am. May mali po talaga sa order, sagot ng customer service. Ipapadala na po namin ang pizza nyo. Napabuntong hininga na lang ako. Sige na nga, sabi ko.
Naku, kaibigan, ang dami kong nakakatawang kwento sa pakikipag-usap ko kay Google.
Battery level is 80%.
Pero teka, bago ko ikwento, gusto mo bang malaman kung bakit nakakatawa? Kasi minsan hindi niya ako naiintindihan. Parang nagsasalita ako ng ibang lengguwahe. O kaya naman, ang sarap ng mga sagot niya, parang nagbibiro. Pero sige, heto na ang isa sa mga nakakatawang kwento. Isang araw, naghahanap ako ng recipe ng adobo. Alam mo naman, paborito ko yan. Kaya nagtanong ako kay Google, "Google, paano ba gumawa ng adobo?" Sabi ni Google, ang adobo ay isang sikat na putahe sa Pilipinas. Ito ay isang uri ng nilagang karne na may suka, toyo at bawang. Ah, okay, sabi ko. Pero paano ba talaga gawin? Sabi ni Google, maaari kang maghanap ng recipe sa internet. Ha? E di sana nag-internet na lang ako. Reklamo ko. Bakit ka pa ba nagsasalita? Sabi ni Google, maaari rin akong magbigay ng mga tips sa pagluluto. Ano naman ang mga tip mo? Tanong ko. Sabi ni Google, mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo. Ha? E di sana nag-internet na lang ako. Reklamo ko. Bakit ka pa ba nagsasalita? Sabi ni Google, maaari rin akong magkwento tungkol sa kasaysayan ng adobo. Ay, naku. Wala akong pakialam sa kasaysayan ng adobo. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong magkanta ng awit tungkol sa adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong mag-drawing ng adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong mag-translate ng adobo sa ibang wika. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong mag-play ng music tungkol sa adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong magbigay ng mga recipe ng adobo. Sa wakas, sigaw ko. Magbigay ka na ng recipe. Sabi ni Google, maaari kang maghanap ng recipe sa internet. Ha? E di sana nag-internet na lang ako. Reklamo ko. Bakit ka pa ba nagsasalita? Sabi ni Google, maaari rin akong magbigay ng mga tip sa pagluluto. Ano naman ang mga tip mo? Tanong ko. Sabi ni Google, mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo. Ha? E di sana nag-internet na lang ako. Reklamo ko. Bakit ka pa ba nagsasalita? Sabi ni Google, maaari rin akong magkwento tungkol sa kasaysayan ng adobo. Ay, naku. Wala akong pakialam sa kasaysayan ng adobo. Sigaw ko.
Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong magkanta ng awit tungkol sa adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong magdrawing ng adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong mag-translate ng adobo sa ibang wika. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong mag-play ng music tungkol sa adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong magbigay ng mga recipe ng adobo. Sa wakas, sigaw ko. Magbigay ka na ng recipe. Sabi ni Google, maaari kang maghanap ng recipe sa internet. Ha? E di sana nag-internet na lang ako. Reklamo ko. Bakit ka pa ba nagsasalita? Sabi ni Google, maaari rin akong magbigay ng mga tips sa pagluluto. Ano naman ang mga tip mo? Tanong ko. Sabi ni Google, mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo. Ha? E di sana nag-internet na lang ako. Reklamo ko. Bakit ka pa ba nagsasalita? Sabi ni Google, maaari rin akong magkwento tungkol sa kasaysayan ng adobo. Ay, naku. Wala akong pakialam sa kasaysayan ng adobo. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong magkanta ng awit tungkol sa adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong magdrawing ng adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong mag-translate ng adobo sa ibang wika. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin.
5 p.m.
Sabi ni Google, maaari rin akong mag-play ng music tungkol sa adobo. Ay, naku. Tumigil ka na. Sigaw ko. Gusto ko lang malaman kung paano gawin. Sabi ni Google, maaari rin akong magbigay ng mga recipe ng adobo. Sa wakas, sigaw ko. Magbigay ka na ng recipe. Sabi ni Google, maaari kang maghanap ng recipe sa internet. Ha? E di sana nag-internet na lang ako. Reklamo ko. Bakit ka pa ba nagsasalita? Sabi ni Google, maaari rin akong magbigay ng mga tips sa pagluluto. Ano naman ang mga tip mo?
Mensahe. Text box.
Sige kaibigan. Oh, ba't nawala ang signal natin mga kaibigan? Ano nangyari dito?
Mensahe. Text box.
Sige kaibigan, ikwento mo sa... Naku, wala nang signal mga kaibigan. Sige ha, kanina pa kasi tayo ay naubusan na yata ng signal. Si Sisi. Kaya tapusin na lang natin ang pakikipag-usap na to. Ayun, sige, bye-bye na sa inyo.
Action menu entrance. Pagiging accessible. Home. One UI Home. Note One UI Home. Notification shade. D. I. Mga setting ng Tools. Stop.